Lalake, nahulog at tumagos sa bubong at muntikan na madaganan ng isa pang tao. Ito ang mga problema ng mga taong naninirahan sa ilalim ng bubong na gawa sa kahoy. Bukod sa pag-aalala na maaaring tumulo ang tubig mula dito, maaari ring tumagos mula dito ang mga tao. Isang fifty-year-old na lalake sa Taiwan na nagngangalang Wei ay nasa bubong ng kanyang twelve-story apartment building nang nahulog siya at nag-crash patagos sa lumang bubong ng isang bahay sa ibaba. Tumagos siya sa bubong at nahulog sa isang kama at napatalbog papunta sa sahig. Ang fifty-seven-year-old na may-ari ng bahay na si Liao ay natutulog sa kama nang nangyaring insidente. Laking gulat niya nang nakita niyang may nahulog sa kanyang kwarto. Nagtawag ng pulis ang kapatid ni Liao at parehong dinala sa ospital sina Liao at Wei. Si Wei ay nabalian ng iilang buto at nasa E R pa rin. Si Liao naman ay nagkaroon ng mga sugat sa kanyang ulo at braso. Hindi pa nalalaman ng pulis kung bakit o paanong nahulog mula sa bubong si Wei.